Hi guys! Tara't samahan niyo ako magluto ng sinigang na salmon with hipon. Kailangan natin ng kamatis, pampakinis ng kutis, sibuyas para maiyak ka, bawang para sa aswang. Ayan, so hugasan muna natin yung hipon tsaka salmon, guys. Tip lang po, mas maganda po pag pinrito nyo po yan. Mas masarap po yung sinigang nyo. So, ang sa akin kasi hindi ko na siya pinrito kasi tinatamad na ako. <laughs> Ayan, so next is yung kangkong. Hinugasan ko na rin para malinis din. Pwede yung pechay, kung ano yung gusto nyong gulay na ilagay. Then, yan po. Pinapakita ko na po lahat ng ingredients na kakailanganin natin. Ngayon naman, sindihan na natin ang kalandian. So, next is lagay mo yung kawali, mantika, pag mainit na yung kawali, okay? Yung sa akin kasi, pag kahit hindi na mainit, hinuhulog ko na. Excited kasi ako eh. Yan, yung bawang, paborito ng aswang.
What?
Yung sibuyas na laging nagpapaiyak sa'yo. Bukod sa asawa nyo at jowa nyo. And then, ihulog mo na ngayon yung kamatis na nagpapakinis ng kutis. Maganda yan guys sa mga may burog. Sunod natin ang patis. Ayan. And then, yung paminta na nanggaling pa sa ibang planeta. Ihulog naman natin yung salmon at hipon. Guys, sabi ko nga, pwede niyo siyang iprito ng bukod. At ang ginagawa ko kasi, sinasabay ko na siya sa paggisa. Ayan. Masarap din siya, guys. So, antayin lang natin. Then, lagyan natin ng tubig. Ayan. Konti lang, mga isang timba. <laughs> Charot lang. Tapos, asin. Para mawala ang malas. Next is sili. Kailangan talaga yan sa buhay. So, habang kumukulo na siya, ilagay naman natin yung Knorr Sinigang Original Mix. Ayan, baka naman, kinumpleto ko na eh. Next is, uy, may plastic pa. Ibalik natin, sangkap din yan. Pasensya na kayo guys, medyo maingay yung background ko. <laughs> Ayan, so antay po tayo ng ilang taon bago natin ihulog ang kangkong. Ayan. So, after years, hinulog ko na yung kangkong. To short the cut the story. The cut the short the story. Ay, putek. Ay, basta, ang ibig ko bagang guys sabihin ay luto na. Yun lang. So, bye-bye. Until next time, guys. Thank you pala sa mga nanood hanggang dulo. Please follow, subscribe, like, and share po. See you in next vlog!